Abay talaga naman, gulong-gulo na rin po kami sa mga nangyayari sa Pilipinas, mga Madam Chair. Bakit kailangang i-link ang pagre-request ng budget for twenty twenty-five sa confidential funds na na-release na noong mga nakaraang taon? Gusto pa atang bilangin ng mga nakaraan ng dekada na nareleasan bago maaprubahan o hindi maaprubahan ang budget na nire-request ng Office of the Vice President. Hindi ba dapat ang twenty twenty-four ang unahin bago ang mga nakaraan o i-clear ang mga nakaraan na nakahain naman para sa ibang hearing? Hindi nyo na binigyang respeto si Sara Duterte na ating Vice President. Tapos kayo pa ang galit pag kayo ang sinusupalpal, Diyos ko Maria. At baka nakakalimutan nyo ang ninety billion ng PhilHealth hindi pa naibabalik sa taong bayan at wala pa kayong resolution. Hoy, Diyos Maria, ayusin nyo. Hindi rin po namin nakakalimutan na isa rin po kami sa mga nagbayad ng PhilHealth na matataas ang bill pero wala namang napapatunguhang serbisyo. Pakiayos at magkaunawaan po kayo.